So mga bagay na kailangan mong gawin upang lubusang bumaba, bumagsak ang pride ng isang lalaki. Alam ko yung iba dyan, sakal na sakal na sa isang relasyon. Yung iba dyan, hindi lang nila maiwan yung kanilang mga partner sapagkat pinanghahawakan pa rin niya yung mga salita ng lalaking binitawan nung una. Pero ngayon, bakit ganyan? Tumataas ang pride ng isang lalaki at wala kang magawa kundi ang umiyak. Ngayon, sa videong ito mga kamamay, ipaalam ko sa inyo kung ano ba dapat ang kailangan nyong gawin upang bumaba ang pride ng isang lalaki. Alam ko sa mga kababaihan natin dyan na hindi sanay gawin itong mga sasabihin ko, mahihirapan kayo. Pero kung inyong susundin ito, 100% mga kamamay, ang pride ng isang lalaki is ibababa niya mismo sa inyo. Mas magiging makatarungan ang inyong relasyon. Mas mamahalin ka ng isang lalaki kapag ka nagawa mo ang mga bagay na sasabihin ko. At sigurado ako na ang pride ng isang lalaki ay babagsak at hindi na muling tataas pa pagdating sa inyo. So huwag natin masyadong patagalin ito mga kamamay. Ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang ibaba o bumaba ang pride ng isang lalaki sa iyo? Ito yung una mong kailangan gawin. Dapat marunong kang pumalag kung kinakailangan. Alam niyo mga kamamay, sa isang relasyon, hindi naman masama ang sumunod. Pero kung palagi ka na lamang nagiging sunod-sunuran kahit mali na yung kanyang mga sinasabi, eh hindi naman na tama yun mga kamamay. Kailangan mga kamamay, ready, handa ka ring pumalag, tumikwas kung kinakailangan. Huwag ka lang sunod ng sunod. Mali na nga yung ginagawa ng isang lalaki. Nang bababae na nga yung isang lalaki. Tapos, ikaw pa yung may ganang umiyak dyan. Kasi pinagsasabihan ka ng lalaki. Di ba? Kailangan pumalag ka rin mga kamamay kung kinakailangan. Ayoko na palagi kayong mananahimik dahil sa pag-ibig. Tandaan niyo mga kamamay ha, naaabuso minsan ang isang babae dahil sa ginagawang hindi tama ng isang lalaki. Lalo na't sobra nyo silang minamahal. Tinatanggap nyo yung mga masakit na ginagawa sa iyo kahit harap-harapan na. Kamamay, mahal ko talaga eh. Okay lang. Tatanggapin ko na lang yung mga masasakit na ginagawa sa akin. Kahit nahuli ko na naglalabing-labing silang dalawa, okay lang sa akin. Basta huwag lang akong iwan. Kamamay, hindi mo kailangang pagtakpan o hindi mo kailangang tanggapin o maging martir sa isang lalaki para mahalin ka niya. Tandaan niyo mga kamamaya, kung hindi ka kayang respetuhin ng isang lalaki, hinding-hindi ka rin niya kayang mahalin. Tandaan niyo yun mga kamamay.
Kaya mga kamamay, kung ang isang lalaki ay inaabuso kayo sa paraang hindi na niya pinapahalagahan ang kanyang pagmamahal sa iyo o hindi mo nararamdaman yung love niya sa iyo, ay kailangan pumalag ka na rin kung kinakailangan. Diba? Kung kailangan lumayo, lumayo ka. Kung kinakailangan mag-break kayo, makipag-break ka. Sapagkat hindi na tama. Babae ka at alam ko matalino ka eh. Diba? Hindi ka nagmahal para saktan. Hindi ka nagmahal para alilain. Kaya mga kamamay, sinasabi ko sa inyo, kung hindi nyo na nararamdaman ng pag-ibig, pagmamahal, concern, pagiging priority sa iyo ng isang lalaki, eh maganda pang lumayo na kayo sa kanya. Hindi kayo magiging masaya kahit kailan kung ang isang lalaki ay nananamantala sa pagiging ewan nyo, sa pagiging timang nyo pagdating sa kanya. Kaya mga kamamaya, kung kinakailangan pumalag, pumalag kayo kung kinakailangan. So number 2, ipakita mo ang bangis mo kung sumusobra na. Gaya ng sinabi ko sa inyo kanina ha, magsalita kayo, huwag kayong matutong mag-in-in ang inyong mga gustong sabihin. Alam nyo, may karapatan kayo eh. Kung hindi nyo na matiis yung kanyang mga ginagawa sa inyo, bakit hindi nyo ipakita ang inyong bangis? Matalino kayo mga kamamay at hinding-hindi kailanman magtatagumpay ang kasamaan laban sa kabutihan. Kaya mga kamamay, may boses kayo. Okay? Hindi kayo nagpakasal, hindi kayo pumasok sa isang relasyon para manahimik na lang. Ipakita nyo ang bangis nyo mga kamamay. Turuan nyo ng leksyon ng isang lalaki kung siya ay sumusobra na. At kung alam nyo na siya ay hindi nakikinig sa inyo, kahit alam nyo maling-mali na siya, bakit hindi pa kayo lumayo? O subukan nyo makipag no contact rule sa kanya. Sigurado ako, maghahabol yan kung talagang mahal ka niyan. Marirealize niya ang lahat kung talagang mahal ka niyan. At kung hindi naman siya babalik sa inyo, eh matuwa pa rin kayo. Sapagkat nabawasan kayo ng mga toxic na tao sa inyong buhay. Kaya mga kamamaya, ilabas nyo ang bangis ninyo kung alam nyong nasa tama kayo. So next, panindigan ang katwiran kung alam mong ikaw ang nasa tama. Iyan mga kamamay, lagi ko sinasabi sa inyo, panindigan ninyo ang tamang gawain. Huwag kayong maging martir, huwag kayong magbulag-bulagan, huwag kayong pumayag na palagi kayong niloloko, sinasaktan. Okay? Ang totoong pagmamahal ay hindi nananakit ng damdamin ng babae. Kapag palagi na lang kayong sinasaktan, palagi na lang kayong niloloko, palagi na lang kayong pinagtataksilan, eh mag-isip-isip kayo. Sa pag-ibig kapag ka lumalamang na po ang sakit, eh baka nasa maling tao ka. Kapag ka palagi ka na lang nai-stress, wala kang kapanatagan ng loob sa isang lalaki, baka nasa maling tao ka.
Kaya mga kamamay ha, kung gusto nyong bumaba ang pride ng isang lalaki, kailangan nyong panindigan yung bawat katwiran kung ito ay nasa tama. Sigurado ako mga kamamay, makaka-realize ang isang lalaki sa lahat-lahat. Kapag ka na-realize niya na mag-isa na lang pala siya, iniwanan mo na siya. Dahil nga mali siya eh. Pero kung siya yung nasa tama at ikaw yung nasa mali, eh wala ka rin karapatan para magmatigas. Okay? So next, iwasang maghabol kahit mahal mo siya kung maling-mali siya. Alam niyo mga kamamay, karamihan ng mga kababaihan ngayon sa isang relasyon, basta mahal na mahal nila, kahit anong sakit ang gawin nila sa inyo, tinatanggap niyo pa rin ng isang lalaki. Yung iba dyan natatakot na baka hindi na makahanap ng iba. Huwag kayong matakot mga kamamay. Kung alam niyo sa inyong sarili kayo ay mabuting tao, huwag kayong matakot na makipaghiwalay. Kung alam niyo na ang isang lalaki ay toxic na pagdating sa inyong relasyon, huwag kayong matakot na mawalan. Mas pipiliin ko pang maging single kaysa naman makasama yung mga taong wala namang inihatid sa buhay nyo na maganda. Kaya mga kamamaya, huwag na huwag nyo at kailanman hahabulin ng isang lalaki. Lalo na kung sila ay wala sa katwiran. Mapapahamak lang din kayo mga kamamay. Sa bandang huli, ikaw lang din ang iiyak-iyak. Sapagkat hindi sila marunong makinig. Hindi nila alam kung paano gagawin ng tama. Mahirap yan mga kamamay. Kaya sa umpisa pa lamang sa isang relasyon, lagi kong sinasabi, huwag kayong tumingin sa itsura. Doon sa mga tao o sa mga lalaking may common sense kayo, mag-focus. Kahit hindi kagwapuhan, basta marunong, basta mabait, basta may common sense, alam ang tama at mali, doon kayo mga kamamay. Yung iba dyan, basta gwapo, kahit bobo, walang problema. Eh kaso, pag nagtagal nga mga kamamay, ang alam puro kasamaan. Ang alam puro mambabae. O paano, sino ang kawawa sa bandang huli? Eh di kayo rin. Kaya mga kamamay, kung kayo ay hahanap ng isang lalaki, make sure yung utak muna ng isang lalaki ang inyong hahanapin o ang inyong titimbangin. Para sa ganun, wala kayong pagsisihan sa bandang huli. Yung lalaking kayang bumasa ng isang sitwasyon. Yung lalaking kayang umanalyze ng isang relasyon. Yung mga ganyan mga kamamay, hindi yung puro chill-chill lang. Yung puro fling-fling lang. Di ba? Yung iba nga dyan, naghahanap mga bad boy pa eh. Gusto magbago kapag ka nakilala sila. Eh malamang pagdating ng oras, pagdating ng bandang huli, Kayo rin ang kawawa. Eh bakit? Hindi kasi nagbago, kamamay. Naghanap pa rin ng babae, naghanap pa rin ng iba. Sinasabi ko na sa inyo mga kamamay, hanapin nyo yung lalaking hindi kagwapuhan, bonus na lang, kamamay, kung gwapo yung mapipili mo, tapos napaka-responsable. Iilan na lang yung mga lalaking ganyan mga kamamay. Kaya bilang isang babae, maging matalino kayo sa pagpili ng isang lalaki. Okay? So next, sikapin mo na maging high value yung babae. Tandaan niyo mga kamamaya, iniiwanan po ng isang lalaki yung mga babaeng bumababa at hindi nagiging high value. Kapag ka napapabayaan mo ang sarili mo, masyado ka nakafocus sa isang lalaki, takot ka na iwanan sila, eh malamang sa malamang, magiging low value ka sa ganyan. Kamamay, paano ba magiging high value? Paano ba yung tinatawag na ganon? Eh syempre, mag-improve ka sa sarili mo. Iangat mo ang sarili mo, magpaganda ka, magpa-sexy ka, maging matalino ka, mag-aral ka kung kinakailangan. Okay, i-improve mo lahat ng skills sa sarili mo at magiging high value ka kapag kaganyan. Magparami ka ng pera, di ba? Magnegosyo ka, magiging high value ka kapag kaganyan. Sa madaling sabi, ang pagiging high value ng babae ay hindi naghahabol sa isang lalaki. Hindi uhaw sa atensyon ng isang lalaki. Hindi natatakot maiwanan. Hindi natatakot mahiwalayan. Ganyan ang isang high value babae. At kapag kaganyan ka kamamay, ang isang lalaki ay magbababa ng pride sa iyo. Sapagkat ibang-iba ka eh. Hindi ka natatakot maiwanan. Kahit ang isang lalaki lumayo sa iyo, wa-effect sa iyo yon. At ang isang lalaki ay takot sa isang babaeng ganyan. Okay? Kaya maging high value woman kayo mga kamamay para ang isang lalaki ay magbaba ng pride. Para ang isang lalaki ay mahiya sa kanyang sarili at hindi ka na niya lokohin pagtaksilan pa. Sapagkat hindi ka nga focus sa kanya eh. Bahala siya kung umalis o bumalik sa inyong relasyon. Basta ang mahalaga sa iyo, maging maayos ka, maging high value ka. Wala kang pakialam sa mga kalalakihang ganyan. Kung sila is umalis, walang problema sa iyo. Hindi ka masyadong may stress. At isang babaeng ganyan ay talagang hinahabol ng maraming kalalakihan. Kaya ang isang lalaki hindi makaalis sa inyo eh kapag ka high value ka. Kasi nga natatakot sila na baka makahanap ka ng iba. Kasi nga natatakot sila na baka iwanan niyo sila. Kaya sana mga kamamay, ang wish ko sa inyo, maging high value babae kayo. Right? And last, huwag palaging dumepende at umasa sa isang lalaki. Tandaan niyo mga kamamay, kaya tumataas ang ego at pride ng isang lalaki eh. Sapagkat alam niya na sa kanya kayo umaasa ng lahat. Kasi alam niya na siya yung nagpo-provide sa inyo. Okay? Ibig sabihin, kayo din yung gumagatong sa pride ng isang lalaki para tumaas ito.
Pero kung alam niyo sa sarili ninyo na yung mga ginagamit niyo sa inyong sarili, sabon, shampoo, makeup, lotions, sa inyong sariling bulsa nang gagaling, sigurado ako ang isang lalaki mahihiya sa kanyang sarili. Wala siyang dapat ipagmalaki, wala siyang kailangan dapat isumbat sa inyo pagdating sa bawat tampuhan na mangyayari sa inyong relasyon. Kaya tumataas ang pride ng isang lalaki sapagkat siya ang nagpo-provide ng lahat, hindi niyo man lamang tinutulungan. Kaya mga kamamay, sinasabi ko sa inyo ha, huwag kayo palaging dumepende at umasa sa isang lalaki para sa bandang huli, hindi niya isumbat sa inyo yung lahat ng bagay na naitulong niya. Kaya para bumaba ang pride ng isang lalaki, kailangan at iwasan po ninyo na maging palaasa o dumepende sa lahat ng bagay sa isang lalaki. So yan lang muna sa ngayon mga kamamay ang aking mai-share sa inyo upang mapababa ang pride ng isang lalaki. So for more video and love advice, don't forget to click the subscribe button and notification bell. So mahal ko po kayo mga kamamay. See you for our next vlog. Paalam.